Good morning everyone! I'm here again para po mag-training at second day po natin para po tayo sumali sa Dinamulag Festival. Kaya tara na mga kadauntless at tayo ay pupunta ng part siya ng Masinloc para tumingin po rin ng isda. Kaya tara na. Po ako ng isda. And bali tatlong klase.
Masilan yan eh, magasgas.
Kadauntless, at nandito na po tayo ulit sa aming barangay. Naglalakad na pauwi ng bahay at nakabili na rin po ako ng isda. At kailangan natin kumain muna ng isda. Maraming pong salamat sa muli niyong pagsama sa akin ngayong umaga. At huwag niyo po sanang kalimutan na ako po ay inyong suportahan sa aking YouTube channel, Dauntless Cris. At sana po ay mag-member na rin po kayo. Maraming maraming pong salamat.